Buntag sa tanan. So kami nagpasalamat gayud kang Mayor na usa ka mga kauban niya sa Surigao City tungod sa isa tag priority niya ang public safety and security. Actually, mao nang isa ka pinaka-main agenda ni Mayor na pag-invest particularly sa public safety and security kay mao man ang pinaka-essence ng public service nato, especially kaning mga emergency na ang emergency manggod pila ra manggod na ka minuto. Even kadtong programa ni Chief PNP, grabe kay kahamok ang naka-appreciate adto kay even diri sa Surigao City Police Station, kahamok ang sige tawag dun sa mga hotline namo or even sa 911, and tanan yan siya tagrespondihan gud namo. At the same time, kanang kwan ining kwan ta hatag ng pagdugang ng additional na mobile sa Surigao City Police Station. Dako gayud ining kwan, grabe gayud kadako na tabang kay ikakuan na nila na inisyo nasa ikaunom kay ang duha na nauna kadtong Hilux, tapos kadtong isa na close van na marked vehicle din. Tapos ini na duha ka Vios, tapos kadtong SWAT van. Tapos actually ang LGU nato diri sa Surigao City may inisyu pa gayud na siya na exclusive na Avanza na sakyanan na issued ng LGU. Exclusive nato sa pagresponde ng WCPD nato kay ini man gud na tag-responder ng mga WCPD, especially pag-rescue ng minor under the law and sa protocol nato in handling the minor. Dili na siya pwede basta isakay dun sa mga marked vehicle to prevent na matrauma ang bata. So mao na kadtong sa WCPD nato na mark na atong may mark na sa WCPD, nag-i-initiate sa adto ng LGU nato. So, salamat gayud sa especially kang Mayor Paul Lumlao, kang Vice Mayor, sa tibuok na council o sa local government of Surigao City na timing gayud ini na madugang pa nato dun sa mas lalo pa nato na maboost atong 3 to 5 minute response process. Oo, napatuod na kang kadtong kwan kadtong speed PNP speedboat na repair na gayud adto siya. Kay ini manggod na territory ng Surigao City, medyo unique gayud ini siya. Dili siya kapareho ng ibang area of responsibility na puros land territory siya. Ini siya naatay 21 ka island barangay. So baka malain sa batong mga island barangay, baka dili daw i-priority. Mao na nagkunan gayud ni Mayor, naghatag gayud siya ng time, nag-invest gayud siya ng na budget para kadtong PNP speedboat para walang reason ang pulis na dili makaabot doon sa mga island barangay in case of emergency.
Sir, pila nakabuok patrol cars?
So ang patrol car namo, ma'am, marked vehicle na naa na diri sa Surigao City. So sa total na nasa ko na yun siya, pito.
Hmm.
Pito na yan siya. Tapos may upat pa kami ka kwan, upat pa kami ka big bike na mga kwan, mga PNP motorcycle.
Hmm.
So para kay na siya, naka-deploy na na siya, naka-preposition diyan sa na-strategize. Kaya sabi ko gani, sige naman kami testingan ng Crame sa 5 minutes response. Makaya good 2 to 3 minutes na agad ang patrol nato.
Ay.
Mutawag ra lamang sila, adyo ra lamang nila dugayon. Sabi ko, kung dili gani makuan, kung makalimtan na tong cellphone hotline ng station, mag-dial ra sa 911 and then i-forward nila, paspas na yan siya.
Sa pagkakuman dili ra gud kung 5 minutes, 3 minutes kaya na.
O, 2 to 3 minutes kay ang nahitabo man yan, bali tag-divide na nato ang kwan, ang positioning ng mga patrol car tanan diri sa ground. So kaya dili na siya abutan gud ng kwan, dili gayud na molampas ng 5 minutes o paspas na gayud.